So what's up? Magandang gabi again. Magandang gabi ulit sa inyong lahat mga kamanok. This is Linyada ng Mamay. So andito ulit ako upang magbigay ulit sa inyo ng ilang mga dagdag kaalaman base sa aking kaalaman. Okay? So isa lang hinihiling ko palagi sa inyo if ever na gusto nyo po yung mga tips o yung mga video na ginagawa ko tungkol sa pagmamanok. Isa lang hinihiling ko, just click the subscribe button, notification bell, and join button mga kamanok. So napakaganda ng pagkakataon na ito upang maibigay sa inyo yung pagkakataon na makapag-join dito sa ating channel membership. Yung join button mga kamanok, katabi ng subscribe button. Kapag ka po kayo ay naging member nitong ating channel, so magiging priority ko po na sagutin kahit na ano, basta related sa pagmamanok, lahat ng inyong katanungan at gagawa ko ng video na kagaya nito. Okay? So mga kamanok, kung nakapag-members na kayo, mag-start na kayo magtanong at sasagutin ko na po kaagad yan. Pero sa ngayon, ito muna katanungan ng ating isang member ang ating sasagutin. Ang katanungan niya po mga kamanok is ganito. Idol, bakit gano'n ang aking manok? Dati naman naglilimlim siya, pero ngayon, sobrang dami na ng kanyang itlog, hindi na siya naglilimlim. Okay? Ano ba ang tamang dapat kong gawin sa aking alagang ito? Okay? So, thank you, Idol, sa napakaganda katanungan mo. Maraming maraming salamat sa pagbibigay mo sa akin ng atensyon upang magtanong. Okay? So, mga kamanok, ganito po ang aking magiging sagot pagdating sa mga inahin na dire-diretso ang itlog at hindi naglilimlim. Kung sabi mo nga, dati naman o dati-rati naman, lumilimlim ito, ngayon na lang hindi. Okay? So mga kamanok, ang isang inahin po na dire-diretso ang pag-itlog, possible yung kanyang productivity ng itlog is hindi mapigilan or dire-diretso po mga kamanok. Possible kahit wala po siyang kasamang tandang, iitlog at iitlog po yan. Okay? Mataas po ang chance na yung kanyang mga itlog is walang similya. Okay? So possible baka walang similya yung kanyang mga itlog. For example, umabot na siya ng 20 or mahigit pa, possible yung iba, wala na po yung similya. Kaya ang dapat mong gawin, kamanok, okay, especially sa inahin mo na ganyan. So una natin gagawin is priming po. I-reset po natin yung kanilang sistema, yung kanilang sariling sistema sa kanilang katawan. Okay? So kasi po ang ating manok, kapag pinurga po natin yan, especially yung mga inahin na nangingitlog, titigil po siya ng pangingitlog. Okay? I-release po niya ang good and bad bacteria sa kanyang katawan, especially kasama na yung mga parasites na meron dyan, yung mga bulati. Okay? I-release po niya lahat ng yon para po sa susunod na na mga araw, kapag siya is binigyan nyo ng pagkain, mas ma-absorb po niya yung nutrients na kailangan ng kanyang katawan, especially nung kanyang fertility sa kanyang katawan. Okay? So kapag napurga nyo na po sila, paliguan nyo. Okay? Para hindi lamang po sa loob ang ginagawa nating aksyon, kahit po sa labas, maalis po natin yung mga parasites. Baka po kasi yung mga parasites ng mga kuto, hanip, is nakaka-apekto rin, okay, sa kanyang sistema. So maganda, alisin din po natin yun, paliguan natin. Depende na sa inyo kung ano po ang gusto nyong, okay, gamitin na shampoo, okay, sa kanila. So pwede po yung shampoo ng tao, pwede po yung shampoo ng manok, pwede nyo po yung paghaluin, mas maganda para po makuha nyo yung okay, parasite free, okay, and also yung shiny feathers ng inyong mga manok. Okay? So after that, napurga nyo na, napaliguan nyo na, bigyan nyo po ng injectable supplements. 0.3 lamang po pagdating sa mga inahin. Para sa ganon, tamang-tama lang po sa kanilang katawan yung vitamina na inyong ibibigay. Okay? So mas maganda nga kung inyong i-range muna eh. Okay, kung kayo is merong net na talagang ranging, na talagang wala silang kasamang tandang, mas maganda i-ranging nyo muna. Para sa ganon, makuha nila yung mga nutrients, yung mga natural minerals na meron sa lupa. Yung kasi minsan ang kailangan ng sistema ng kanilang mga katawan eh, ng ating mga inahin na manok. Kaya po nawawala sa linya yung kanilang sistema, umiitlog ng dire-diretso, hindi mapigilan, or yung iba naman ayaw umitlog. Minsan kasi may mga nutrients dyan sa inyong ranging na kailangan nila na hindi naman nila makuha kapag sila is nasa breeding pen. Okay? So, hindi rin minsan nila makuha sa patuka, minsan kinukulang pa rin. Okay? Kaya minsan na ginagawa natin, in-range po natin yung ating mga alagang inahin para sila mismo ang mag-search o maghanap ng mga nutrients na yon. Then magugulat na lang kayo after a week o after 2 weeks, makikita nyo mangingitlog na siya, nangingitlog na siya. Diba? Or pwede nyo rin pong gawin yun once na nakita nyo nangingitlog na yung inahin sa ranging, saka nyo po sila ilagay sa breeding pen or ilagay nyo sa battery cage para sa ganon, magamit nyo po pagdating sa breeding. Okay? So, ulitin ko ang gagawin nating remedyo pagdating dyan sa inahin mo na hindi naglilimlim, at the same thing umiitlog ng dire-diretso. Atin pong i-reset ng sistema sa pamamagitan ng priming. Okay? So, tapos atin pong i-range po sila. Mahalaga rin po kasi na makakuha sila or makakain sila ng mga green leafy, okay, leaves, okay, mga damo o kaya mga gulay. Mahalaga rin po yan sa kanilang sistema. Makakatulong po yan upang ma-refresh po yung kanilang sistema upang sila is maging healthy at maging ready sa susunod na breeding season. Okay? So, ang daming nagtatanong dito sa akin eh. Ang daming nagtatanong. Especially, magdagdag din po kayo ng mga water soluble na mayaman sa selenium. Okay? Pagdating sa painom ninyo, wag lamang plain water. Magdagdag din kayo ng mga Egg 1000, egg multiplier, basta mayaman sa folic acid at saka mayaman sa selenium, napakaganda po niyan sa pagpapaitlog ng inyong mga alaga. And syempre, huwag nyo rin kakalimutan pagdating sa pagkain ng inyong mga alagang inahin na inyong pinaiitlog, breeder pellet po. Kahit ano pong brand, basta breeder pellet. Okay? Pero kung tatanungin nyo ako, Derby Max 4,000. Napakaganda po niyan. Ito po is, ngayon ko lang napansin, okay, nung maitry ko po itong Derby Max 1,000, napakaganda po nito magpaitlog ng ating mga alagang inahin. Okay? So kung mapapansin ninyo, yung ating breeding ngayon, <laughs> dire-diretso po yung pangingitlog. Okay? So possible baka mamaya-maya mag-uulan na. Okay? Off-season na ng pagbe-breed, umiitlog pa rin sila dahil sa ganda ng ating ibinibigay na pagkain at vitamina sa kanila. So ulitin ko, ang ibinibigay ko po sa kanila is Derby Max 4,000. Okay? Napakayaman po niyan sa selenium, kaya po talagang napakabilis magpaitlog ng ating mga alagang inahin. Kahit yung mga baby pulit ko, yung medyo malapit na, 7 months, 8 months, nag-i-start na agad mangitlog. Okay? Pero hindi ko po sila inilalagay agad sa breeding pen kasi alam ko na yung kanilang katawan is hindi pa ganun ka-ready pagdating sa breeding. Kaya pinalalampas ko muna ang kanilang pangingitlog, hinahayaan ko lang na sila is mangitlog na mangitlog. Pero alam niyo ba mga kamanok, kapag ang isang manok is nangingitlog na ng dahil sa patuka, ibig sabihin healthy po yung manok. Okay? So kahit po wala siyang tandang nakasama, nangingitlog pa rin siya dahil sa pagkain na ibinibigay ninyo, healthy po yung manok. Okay? So palampasin nyo lamang po ang isa, dalawa hanggang tatlong itlog ng inyong mga alaga bago nyo po sila ilagay sa breeding. So masisigurado natin na talagang ready ready na sila pagdating sa breeding. Okay? So yun lang mga kamanok. Sana kahit papaano is nakapagbigay ako ng tulong at sagot sa inyong katanungan pagdating dito sa inyong mga inahin na hindi naglilimlim at dire-diretso ang pangingitlog. Okay? Yung iba, hindi nangingitlog, tapos ikaw naman dire-diretso yung pangingitlog. Anyway, so may mga ganyan talagang instances pagdating sa ating pagmamanok. Basta nalalaman ko na healthy kayo, andito lang ako mga kamanok para sagutin at hindi mananawa yung inyong mga katanungan. Okay? So bago ko po tapusin ang simpleng video ito mga kamanok, so binabati ko po kayong lahat o tayong lahat dahil po ang ating channel is road to 200,000 subscribers na mga kamanok. Okay? So ang bilis, di ba? Parang kanina lang, nag-i-start pa lang tayo. So ang atin po kasing channel is magpo 4 years na. Okay? Nag-start po ito nung pandemic, 2020, 2021, 2022, 2023, and 2024. So magpo 4 years na po ito sa December 20. Ayan. So maraming maraming salamat po mga kamanok sa lahat ng tumatangkilik sa aking mga videos at siyempre sa lahat ng nagtitiwala sa aking mga turo dito. Okay? So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Kung wala po kayong mga kamanok, wala rin po ako dito. So bago ko tapusin ang simpleng video ito, ang daming mga newbie ang nagtatanong about sa vitamina at suplemento na po pwede ko raw ibigay sa ating mga alaga upang maging healthy pa rin sila. Okay? So ito po ang ibinibigay ko most of the time. Ito po, Herb Ox. Ayan, so our very own Herb Ox. Napakaganda nito pagdating sa ating mga alaga. Pagdating sa inyong 3 years old, yung iba nagtatanong ano daw po bang vitamina ang po pwede sa 3 months old kasi napakabata pa nito. Ito mga kamanok, pwede na po ito sa 3 months old. Mapapansin po ninyo ang kanilang mukha at kanilang mga bintay namumula dahil po sa okay, ganda ng blood circulation ng inyong mga manok. Dahil po yan dito kasi ito po ay merong natural vitamin B12 na tumutulong nga po upang mapaganda ang blood circulation. Pag naging maganda po ang blood circulation ng inyong mga manok, ibig sabihin mamumula po ang mukha, mamumula po ang paa. That is a sign of healthiness ng inyong mga alaga dahil po dito yan sa ating Herb Ox mga kamanok. Okay? And lastly, meron din po tayong Herb Bolts. Ayan, napakaganda nito pagdating sa ating okay, paggagaya. Kung nakikita nyo na bago kayo umalis ng bahay is parang nai-stress yung mga manok ninyo, okay, parang nalulungkot, magbigay lang kayo ng 3 to 5 drops nito orally. Papansin nyo after a minute mga kamanok, manunumbalik po yung ganda ng inyong mga alaga, yung energy nila babalik, yung liksi nila babalik mga kamanok. So dahil po yan sa ganda nitong ating Herb Bolts mga kamanok sa sistema ng inyong mga manok, healthy healthy and happy happy po sila. Okay, so if you want ng mga ganitong klase pa ng video mga kamanok, ma-priority kong inyong katanungan, don't forget to subscribe our channel and syempre pindutin yung click